Ophir, isang maalamat na lugar na unang binanggit sa banal na aklat ng Biblia. Anong klaseng lugar ba ito at nasaan ba talaga ang totoong lokasyon? Kaibigan, ang inyong video na mapapanood ay hango sa mga pagsusuri, pagsasaliksik at pag-aaral ng mga eksperto at dalubhasa sa larangan ng kasaysayan, sining, agham at kultura na sinusuportahan ng mga ebidensya at mga salaysay na nagmula sa Biblia, Koran at iba pang mga sulatin at panitikan ng mga sinaunang tao. Hindi intensyon ng video na ito na sirain ang inyong paniniwala, kultura, relihiyon at tradisyon, kundi ito ay pagbibigay lamang ng dagdag kaalaman. Maraming salamat po.
Sino si Ferdinand Magellan? Kapag binabanggit ang pangalan ni Ferdinand Magellan, nakadikit palagi ang salitang Lapu-Lapu. Si Lapu-Lapu ang unang bayani ng bansa na lumaban sa tangkang pananakop ng mga banyagang Espanyol na dumating sa ating bansa noong fifteen twenty-one. Sa Battle of Mactan nagapi at nasawi si Magellan sa mga kuko ng pangkat ni Dato Lapu-Lapu na dahilan upang mabigo ang mga dayuhang Espanyol na sakupin ang lugar sa unang pagkakataon. Si Magellan, na hindi alam ng nakararami sa atin, siya ang unang dayuhan na nagbukas ng pintuan para sa iba pang manlalayag mula sa kanluran na magkaroon ng interes na sakupin ang iba't ibang lugar sa silangan na wala pang mga tiyak na pangalan. Ang lugar na napuntahan ni Magellan sa silangan ay pinamumunuan ng mga raha, dato at sultan na pinaniniwalaan na nagmula sa rin sa lugar ng Borneo. Kalaunan, ang walang tiyak na pangalan na lugar ay sinakop at pinamunuan ng bansang Espanya na tumagal ng mahigit sa three hundred years. Ang bansa ay nabigyang pangalan bilang Las Islas Pilipinas bilang parangal sa hari ng Espanya na si King Philip the Second. Ang pagkakatuklas sa Pilipinas ay hindi sinasadya, ngunit dahil sa ganda at sagana ito sa mga likas yaman na kagaya ng ginto, tatlong bansa ang sumakop dito kabilang ang Amerika at Japan.
Ano ang tunay na pakay ni Magellan? Mula sa mga libro na natutunan natin sa elementarya at high school, sinasabing naglakbay si Magellan mula sa Espanya upang tuklasin ang Moluccas o Spice Island gamit ang rutang silangan pakanluran, isang ruta na hindi pinapaniwalaan ng mga bansang nagbibigay ng malakihang pondo sa paglalayag ng mga panahon na yun. Si Ferdinand Magellan ay isang Portuguese na nagbigay ng kanyang serbisyo sa hari ng Espanya matapos natanggihan at hindi paniwalaan ng hari ng sarili niyang bansa na Portugal. Iminungkahi ni Magellan na malilibot niya ang mundo at mararating ang isla ng Moluccas na gamit ang rutang silangan pakanluran. Ninais niyang patunayan sa hari ng Portugal ang kanyang paniniwala na ang mundo ay bilog at handa siyang tawirin ang baybayin ng mga naglalakihang karagatan na gamit ang rutang kanyang pinaniniwalaan, ang rutang silangan pakanluran, ay hayagang kumukontra sa paniniwala ng mga sinaunang manlalayag at historians na ang mundo ay isa lamang flat surface sa ibabaw ng kalawakan at hindi bilog. Ang ganong uri ng paglalayag ay napaka-imposible. Subalit ang ideyang ito ni Magellan ay sinang-ayunan ng hari ng Espanya na si King Charles the First. Biniyayaan niya si Magellan ng limang barko at noong August ten, fifteen nineteen, nagsimula ang kanilang paglalakbay.
Hindi naging madali sa pangkat ni Magellan ang paglalayag sa karagatan ng Atlantic Ocean na gamit ang makabagong ruta dahil bukod tanging ang pangkat niya lamang ang tumawid sa karagatan ng Atlantiko ng pasilangan, hindi nila kabisado ang daan dahilan upang masira ang dalawa nilang barko. Ninais ng ilang mga kasama ni Magellan na magbalik na lamang ng Espanya at iabandona ang misyon. Unti-unti nang nawawalan ng pag-asa ang pangkat ni Magellan, subalit noong October nineteen twenty, isang lihim na lagusan ang magbibigay susi sa kanya upang marating at mapatunayan na ang mundo ay bilog. Ito ay ang pagkakadiskubre sa isang masikip na lagusan na pinangalanan bilang Strait of Magellan, isang daanan na makikita sa pagitan ng bansang Argentina at bansang Chile. Mula sa rutang ito, natagpuan nila Magellan ang kanilang mga sarili sa gitna ng malawak na karagatan ng Pacific Ocean. Narating nila Magellan ang Guam noong March fifteen twenty-one, at mula sa Guam, ay narating nila ang lugar ng Cebu. Hindi na ituro sa atin sa aklat ng kasaysayan noong elementary at high school na ang Moluccas o Spice Island ay matagal nang alam ng mga bansa sa kanluran dahil dito sila umaangkat ng mga rekado na ginagamit nilang pampalasa sa kanilang mga masasarap na pagkain. Nang marating ng pangkat ni Magellan ang Cebu, agad silang kinaibigan ng raha ng Cebu na si Raha Humabon at tinanggap ang relihiyong Kristyanismo at nagpabinyag bilang mga Katoliko, bilang respeto sa bagong kaibigan na napadpad sa malayong lugar. Hindi natanggihan ni Magellan ang pakiusap ni Humabon na lusubin ang lugar ng Mactan na pinamumunuan ni Lapu-Lapu. Bagamat may taglay na bagong armas at modernong kagamitan sa pakikipaglaban ang pangkat ni Magellan, sila ay natalo, at noong April twenty-seven, fifteen twenty-one, nasawi sa labanan ang pinuno nilang si Magellan matapos itong tamaan ng pana na may lason sa kanyang hita. Ang misyon ni Magellan na baybayin ang Moluccas gamit ang silangan pakanluran na ruta ay pinagpatuloy ng kanyang mga naiwan na tauhan sa pangunguna ni Sebastian del Elcano at Antonio Pigafetta. Sila ay tumakas sa Cebu at nakarating sa Moluccas noong November fifteen twenty-one, tanging ang Victoria lamang mula sa orihinal na limang barko ang nakabalik sa bansang Espanya noong September fifteen twenty-two. Ang mga datos patungkol sa kanilang makasaysayang paglalakbay ay isinulat ni Antonio Pigafetta na naging hudyat at nagbigay daan para sa iba pang mga bansa sa kanluran na maglunsad ng iba pang mga paglalayag sa iba't ibang parte ng mundo. Namulat din ang mga bansa sa kanluranin sa katotohanan na ang mundo ay bilog at hindi flat surface na una nang pinaniwalaan. Ang tanong, ano ang naging kaugnayan ni Ferdinand Magellan sa paniniwalang Pilipinas ang sinaunang Ophir?
Ang pangunahing layunin ni Magellan sa kanyang paglalakbay ay patunayan sa buong daigdig na bilog ang ating mundo. Bukod pa doon, layunin din ng kanyang misyon ang umangkat ng sangkaterbang rekado na pampalasa sa kanilang mga pagkain mula sa lugar ng Moluccas gamit ang rutang naiiba sa lahat. Dahil dito, ang rutang ginamit niya ang nagbigay daan upang matuklasan ang higit pa sa rekado at pagpapatunay sa lahat na bilog ang mundo, dahil ang Pilipinas ay lugar daw na pinagpala sa lahat ng bansa.
Ano ang natuklasan ng pangkat ni Magellan sa Pilipinas? Ayon kay Antonio Pigafetta mula sa inilathala niyang libro na Colección General de Documentos Relativos a las Islas Pilipinas na may taon mula fifteen nineteen hanggang fifteen twenty-two, inihayag niya rito kung paano mararating ang maalamat na lugar ng Ophir. Ang Ophir ay ang lugar na unang binanggit sa Biblia na sagana sa ginto at mamahaling bato. Isa rin sa natuklasan ng grupo ni Magellan ang pagkakadiscover sa lahi ng mga Lekwa. Ang Lekwa ay ang salinlahi ng mga Samaritans at Lumads na mas kilala sa tawag na Waray na Odlok, na ang ibig sabihin ay walang kinatatakutan. Kilala ang mga Lekwa bilang mga manlalayag at pinaniniwalaan na ang Ophir ay ang mismong lugar ng Samar dahil ito sa mga Lekwa na ang orihinal na pinagmulan ay ang lugar ng Samaria na matatagpuan sa bansang Israel. Nakita ng pangkat ni Magellan na ang mga dato ay may kasuotan at kasangkapan na gawa sa purong mga ginto. Ang mga Lekwa ay mga manlalayag na may kasuotan na ginto sa kanilang mga sinasakyan na balanghay kung kaya't sila ay malimit na tinatarget ng mga pirata sa karagatan, higit pa sa rekado at pagpapatunay na ang mundo ay bilog. Lumaki ang interes ng bansang Espanya na sakupin ang bansang Pilipinas at sa pagbalik nila sa Pilipinas noong taon ng fifteen sixty-five sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi, gamit ang mga modernong armas at relihiyon, sinakop ng mga Espanyol ang bansa na tumagal ng mahigit sa tatlong daan at tatlumpung taon. Sumunod na sumakop sa ating bansa ang Amerika na tumagal mahigit apatnapung taon at bansang Hapon na umabot ng tatlong taon. Sila ang mga manlulupig na nakinabang sa mga ginto at likas yaman na meron ang ating bansa. Dumagdag pa dito, matapos nating makamit ang kalayaan, tayo ay nasadlak sa sistemang politikal kung saan tayo ay pinamumunuan ng mga tiwaling opisyal ng ating gobyerno kung kaya't ang sinasabing Pilipinas ay ang dating Ophir ay isa lamang haka-haka at hindi pinapaniwalaan. Ang bansa ay dumadanas ng labis na kahirapan at nananatiling nasa laylayan. Matapos mong marinig ang tatlong serye ng Ophir at Pilipinas, kaibigan, ano ang pinaniniwalaan mo?